Villamar?
Oo.
May tama. May tama sa likod yung kapatid mo. May tama sa likod yung kapatid mo.
Hindi po naman.
Sir! Doon tumuloy! Habulin niyo! Tara!
Dali! Dali! Madami pa tayo eh!
Sir, bigla akong nawala eh. Pero dito lang ho nagsuot yun.
Vicente, nakita mo ba si Tonyong Kuba?
Hindi ho. Nakaring lang kami ng putukan kaya napalabas kami. Ano ho ba atraso?
May ninakawan na naman.
Ah, tuloy kayo.
Hindi na, hindi bali na. Oras na makita mo, sabihin mo kagad sa akin.
Ah, oo.
Tayo na.
Tonyo, lumabas ka na dyan. Ano na naman kalokohan ang ginawa mo?
Wala. Hindi naman sa akin. Kanding? Villamar?
Oo.
May tama. May tama sa likod yung kapatid mo. May tama sa likod yung kapatid mo.
Mang Ambo, kailangan kong tulong ninyo. Maaaring isa ka sa humahawak ng bangkay na aking kapatid. Ang gusto kong malaman kung sino yung mga taong nagdala sa kanya rito.
Vicente, hindi ako humawak sa bangkay ni Pepe.
Kung hindi ikaw, sino ang naririto nung araw na namatay ang aking kapatid?
Ewan ko. Naroon ako sa Baryo Makiling. Nag-anak ako sa binyag. Nagiinuman kami ng kumpare ko nung barilin si Pepe.
Paano mo nalaman na nabaril ang kapatid ko?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Ambo, Ambo! Nadulas na rin lamang yung dila mo. Pagsabi ka na ng totoo, baka ikaw ang pasok din sa kabaong.
Karding, Karding, maawa ka sa akin. Papatayin ako ni Hepe.
Konti lamig, Karding. Pulis ang kalaban.